Ba, ba mang, mang tubig, huh? mga tubig ma. Mga tubig. Kasi pa sumukal ano? No. Hmm. Hindi hmm. naman. Yes, of course. Yes. Brown pabe pa be. nang sa jato'y binakpitan Puno-puno kitay labalay tagadero ng panaw pati ang nila natulugan. Ay, Basa-basa. Hmm, Taas basa. Manubo na to dabi sila yan. Okay. binuli, ganito manang bakwit. Ba, si malipat ka mo may buo na daw